Hello guys, good high noon. Welcome back to my channel. Pananghalian na to ngayon, guys. Oh. Biruin mo yung mga pananghalian ng mga tao. Ang daming ulam binigay. Oh. Mas maraming ulam kaysa kanin. Ayan. Bigay nila yan. Oh. Ayan, guys. Ayan. Kaya lahat ng tao rito, guys, na dumalo sa okasyon na to, busog. Marami pang pagkain na ibibigay nila eh. Ayan oh. Pila-pila ang nanghihingi ng pagkain. Ayan oh, tingnan mo yan. Ayan, ang daming pagkain talaga, guys. Kaya dito sa bukid, mapalad ka kung makapag-asawa ka dito sa bukid, guys, kasi masisipag mga tao rito. Kaya pag may nangyayaring okasyon ganito, may mga pangyayaring kasalan dito, maraming dadalo, tapos mabubusog talaga yung dadalo kasi maraming ang pagkain ibibigay eh. Ayan na nga, oh, ayan. Mga bata, oh, kumakain. Hello guys, kunam. Ayan. Hello guys, kunam. Kunam Mia. Ayan. Ayan, kumakain. Dala-dalawa pang ano kasi, may bata. May bata kasi. Kaya yung ano, yun. Ayan, guys. Hindi, hindi yung mukha mo, ah. Yung pagkain lang. Huwag kang mag-alala. Dahil pagkain lang ang kinukuhanan ko. Kasi dito. <laughs> Ganito. Ayan, guys. Ay, 5 minutes kasi sa YouTube, 5 minutes eh. Ayan, oh, biruin mo yan. Oo, dalawa, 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 dalawa. Biruin mo yan, dalawa, dalawa, dalawa. <laughs> Ang dami pagkain, dami, oh, dami binigay. Punong-puno yun. Tingnan mo yan, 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 yan. Tingnan mo yan. Oh. Oh, yan, mga pagkain talagang, talagang, ano, sapat talaga ang binibigay. Kaya yan. 5 minutes lang, 5 minutes lang, 5 minutes. Hindi, huwag kang mag-alala, hindi yung mukha niyo. Hi! Hindi ko nga kinukuhaan yung mukha niyo kasi ayokong, ano, ayokong magagalit kayo sa akin. Kaya yan. <laughs> Ayan pagkain, oh, biruin mo yan. Makakakain ka ba niyan? Dami, ang bigay niyan.
Kulang yan.
Ah, kulang ba yan? Oo, sa akin, sobrang sobra yan. Ayan, tingnan mo pagkain. Oh, yan.
Sarap
yan. Masarap yan. Sarap. Busog-busog mga tao dito. Ayan, tingnan mo yan. Ayan, tingnan mo yan. Simple lang ang buhay dito sa bundok, guys. Pero busog ka pag may okasyon. <laughs> Ayan, guys, oh. Talaga, ano.
3 minutes, 2 minutes more. Kailangan 2 minutes pa eh. Complete kong 2 minutes. Ayan. Pabalik-balik na lang. <laughs> Ayan, guys. Ang saya ng mga tao. Ayun. Ayan. Hindi kita kinukuhanan.
Sigurado ka?
Oo, tingnan mo sa YouTube yato, YouTube. YouTube channel ko. Mayroon din short sa YouTube, kaya lang mga 3 minutes lang. Pero sa pag may patalastas, kailangan 5 minutes. Ayan, guys, mga dumalo. Biruin mo yan, oh. Yan, oh. Ay, hindi kita kinuha yung pagkain mo nga eh. <laughs> Hindi nga kita kinukuhanan. <laughs> Huwag kang magalit, huwag kang magalit. Yan. Oh, huwag kang magalit. Okay. Thank you so much. Ayan, nakumpleto ko na. Kumpleto ko na yung oras. Oh, biruin mo yung mga pagkain na yan, guys. Yung pagkain na yan, hindi niya naubos kasi ang dami. Ang daming binigay. Kaya, ayan, kaya hindi niya maubos yan. Kaya babalutin nila yan. Pagkatapos, pagbalot niyan, dalhin sa bahay, ulam naman yung gabi. Oh, di ba? Oh, biruin mo yan. Oh, yan ang kanin, oh, guys. Ang daming kanin. Ayan. Ayan. Biruin mo, binalot nila. Binalot nila ito dahil hindi nga nila kayang kainin. Oo. Ayan. Hindi kayang kainin, kaya balot, dalhin sa bahay. Ayan, para ulam uli sa mamayang gabi. Kaya thank you so much, guys. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe. Paki-click mo na rin yung notification bell. Piliin mo yung all upang updated kayo sa next ko pa mga video dito sa bukid. Ganito kasi dito sa bukid kahit may okasyon. And thank you so much for watching. Okay.